Kumusta? Ang asignatura natin ngayon ay Mother Tongue para sa ikalawang baitang. Tayo na ay nasa Quarter 4, Week 3. Alam kong nakahanda ka na. Simulan na natin. Inaasahan, natutukoy ang mga pang-uring magkasingkahulugan at magkasalungat. Bago tayo magpatuloy, sagutan mo muna ang paunang pagsubok. Panuto. Suriin ang bawat pares ng mga salita. Isulat ang MK kung ang pares na salita ay magkasingkahulugan at MS kung ang pares na salita ay magkasalungat. Tayo muna at magbalik tanaw. Panuto. Tukuyin at bilugan ang pang-uring ginamit sa pangungusap. Number 1. Ang mansanas ay kulay pula. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Magaling! Kulay pula. Number 2. Mahaba ang lapis ni Ana. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Mahusay! Ito ay mahaba. Number 3. Ang puno ng bayabas ay mataas. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? Magaling! Ang ginamit na pang-uri ay mataas. Number 4. Umuulan ng malakas. Ang pang-uring ginamit sa pangungusap ay mahusay, malakas. Number 5. Bago ang payong ni Kim. Ang pang-uring ginamit sa pangungusap ay magaling. Ito ay bago. Mahusay mga bata!
Halina't dumako sa ating panibagong aralin. Ano ang pang-uri? Ito ay salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa mga pangalan o panghalip. Halimbawa, mabango. Ang rosas ay mabango. Paano inilarawan ang rosas? Magaling! Ito ay mabango. Masipag. Si Masha ay isang masipag na bata. Paano inilarawan si Masha? Magaling! Siya ay masipag. Ngayon ay pag-aaralan natin ang mga pang-uring magkasingkahulugan. Magkasingkahulugan. Ito ay mga salitang pareho ang kahulugan. Narito ang mga halimbawa ng mga salitang magkasingkahulugan. Mataas, matangkad. Mayaman, mapera. Mabango, mahalimuyak. Matulin, mabilis. Tahimik, payapa. Ngayon naman ay pag-aralan natin ang mga pang-uring magkasalungat. Magkasalungat. Ito ay mga salitang magkabaliktaran ang kahulugan. Narito naman ang mga halimbawa ng mga salitang magkasalungat. Maliit, malaki. Mahaba, maiksi. Malamig, mainit. Masaya, malungkot. Matapang, duwag. Mabagal, mabilis. Sabihin kung ang mga salita ay magkasingkahulugan o magkasalungat. Mababa, mataas. Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay magkasalungat.
Mabango, mahalimuyak. Ito ay mga salitang magaling. Ito ay mga salitang magkasingkahulugan. Malakas, mahina. Ang tamang sagot ay magkasalungat. Payat, mataba. Ang tamang sagot ay magaling, magkasalungat. Malamig, mainit. Ito ay mga salitang mahusay, magkasalungat. Sarado, bukas. Ito ay mga salitang magkasalungat. Ngayon ay basahin natin ang kwento na may pamagat na Barangay Tahimik. Barangay Tahimik. Ito ang larawan ng Barangay Tahimik. Hindi magulo rito. Payapa ang kalooban ng naninirahan at tuwina ay nagtutulungan. Malayo ito sa polusyon. Sariwa ang hanging malalanghap dito. Sariwa rin ang mga gulay na galing sa kanilang mga itinanim. Manamis-namis ang isda at iba pang lamang dagat dahil sariwa rin ang mga ito. Kaya naman, malulusog ang mga mamamayan ng barangay na ito. Hindi sila masasakitin. Karamihan sa mga nakatira rito ay may malawak na lupain. Makikita rin ang maluluwag na taniman. Ngayon ay sagutan ang mga tanong.
Basahin at suriin ang mga pares ng salita mula sa kwentong binasa. Tahimik, payapa, malawak, maluwang. Ang mga pares na salitang ito ay tinatawag na mga salitang magkasingkahulugan dahil pareho ang kanilang ipinapahiwatig. Narito ang iba pang mga halimbawa. Mabilis, matulin. Malapad, malawak. Magaling, mahusay. Asul, bughaw. Basahin at suriin ang mga pares na salitang ito. Tahimik, magulo. Polusyon, sariwa. Malulusog, masasakitin. Ang mga pares na salitang ito ay mga salitang magkasalungat dahil ang kanilang kahulugan ay kasalungat o kabaliktaran ng isa't isa. Basahin ang iba pang halimbawa. Masaya, malungkot. Tahimik, maingay. Mabait, masungit. Matigas, malambot. Ngayon naman ay sagutan ang mga gawaing inihanda para sa iyo.
Mga dapat tandaan. Ang dalawang pares na salita ay magkasing kahulugan kapag pareho ang kanilang ipinapahiwatig. Halimbawa, masaya silang naglalaro ng mga kaibigan. Ang mga bata ay maligaya sa natanggap na regalo. Ang mga salitang masaya at maligaya ay magkasingkahulugan. Ang puno ng bayabas ay mataas. Matangkad ang aking kuya sa aking tatay. Ang dalawang salitang mataas at matangkad ay magkasing kahulugan.
Ang dalawang pares na salita ay magkasalungat kapag ang kanilang kahulugan ay kasalungat o kabaligtaran ng isa't isa. Halimbawa, kulay dilaw ang hinog na mangga. Hilaw ang manggang kulay berde. Ang hinog at hilaw ay mga salitang magkasalungat. Maliwanag ang bahay sa dami ng ilaw nito. Walang ilaw sa kalsada kaya madilim ito. Ang dalawang salitang maliwanag at madilim ay magkasalungat. Sagutan ang pag-alam sa natutuhan. Panuto. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang may salungguhit batay sa hinihingi ng bawat bilang. Sagutan ang pangwakas na pagsusulit. Sagutan ang pagninilay.
Binabati kita sa ipinamalas mong husay at galing sa araling ito. Huwag kalimutang i-share ang iyong mga natutuhan. Hanggang sa muli!